Good morning mga ka-Lady Love. Time check, eight o'clock na po ng umaga. So ayan si Tia Atoy, sabi uh, pinakamagaling na manghilot dito sa probinsya namin. So ayan, pansin niyo po sa video ay napakaputik. So pero napakainit po ng panahon niya.
What?
So ganito talaga sa probinsya namin. Dito sa probinsya talaga natural na yung putik kahit mainit. So, ito yung sakayan namin, hauler. At ito lang ginagamit namin kapag mamamalengke, may pupuntahan kami. Ayan yung service namin. So, ito yung anak ko. Kasama ko po siya lagi kasi, alam niyo na yung mga bata, malikot. So, baka kung ano-anong gawin niya. Baka pagdating namin kung ano nangyari. So, yan, nilagyan pala namin ng mga box ng soft drinks yung hauler kasi may mga dadaanan po tayong ilog para hindi po mabasa yung pamamalengke natin na bigas, et cetera. Yan. Ayan, akala nyo po sa video napakabait, pero napakakulit, sobra. Sobra talaga. Kaya, minsan may nakikita na akong uban. No? May nakikita na akong uban sa buhok ko.
Oh my God!
Sobrang stress, sobrang likot. So, ayan, hindi pa tayo maalis kasi pinapainit pa ng asawa ko yung makina. Kasi mas mabilis umandar yung ano kapag pinapainit muna.
Mmm.
So, ayan, kung mapapansin nyo naman po sa video na napakadami talagang damo. So, nagkaroon lang talaga siya ng way ng mga sasakyan. Kaya hindi na siya masyadong bundok kung tingnan. Pero bundok pa rin. Kasi halos talaga damo pa yung mga nasa paligid namin. Di ba makita nyo naman sa video? Yung malinis lang yung talagang dinadaanan ng sasakyan. So, hi! Ito yung pinaka-pretty. <laughs> Ayan, yung pretty, pretty pasahero. Talaga naman kumakaside ng upo, no? Kasi nga nakadress ako, kaya talaga ganyan ako umupo. Saka may purpose din yan kasi uh, yung sasakyan namin, may mga dinadaanan niya na hindi makaakyat. So pag ganyan yung upo ko, mabilis ako makakababa, di ba? Kasi kailangan tumulak. Kaya let's go! So finally, yan, nandito na kami. Nakauwi na kami. So ang bilis, no? Kanina paalis pa lang kami, tapos ngayon nakauwi na kami. So ayan, kung mapapansin nyo, ang daming kalat. Kasi nga, naka, maaga ako kaninang uh, umalis. So, hindi ako nakapaglinis. Kaya yan, pansinin niyo, ang dami-daming kalat. Kung makapagora na ako kanina, di ba? Kung makapagora na ako kanina, kala mo wala nang, wala nang, ano yun, no? Wala nang gagawin.
So, ayan, mapapansin nyo, para po siyang inabando ng bahay. Hindi, kasi, ganyan, kaya ganyan po talaga yung kalat is, naglagay po kasi ako ng, um, yung sa sahig, yung plywood namin, lagyan ko talaga ng wallpaper. Kaya yung mga kalat is yan, hindi ko pa nababalik. Kasi nga napagod na ako, so yun. Hinayaan ko na muna. Ayan, pati doon sa balko namin, sa taas, talaga nakarating yung mga ano, yan, yung mga higaan, di ba? Kung mapapansin nyo, parang yung bag, parang ano eh, parang yung nakatirang ano dyan is, para mga eh, hindi naglilinis. Diyos ko, paano ko ba to sisimulan? Tulungan niyo ako mag-start ng paglilinis. Tingnan niyo kung saan saan nakapunta yung Dora box. Yan, yung manikim. So, may manikim po ako kasi nag-online selling ako. Yan. Yung higaan, di ba? Sorry po, hindi po talaga yan ganyan. Talagang nabisi lang ako kagabi. Ang dami kong ginawa. Yan. Nag-start na po ako maglinis. Kung sa totoong buhay, ganyan kakabilis kumilos, no? Parang, para talagang lahat, ma lahat magagawa mo na, no? Kung ganyan talaga tayo kabilis kumilos, nako. Lahat ng gawain, walang problema. Lahat ng trabaho, napaka-easy. Ano? Hahaha, yung manikim, tingnan nyo. Napakalaki ng pusod. Sorry po, natakpan yung camera, ha. Pati yung soft drinks, naka, naka ano yun, no? Nakarating dyan sa taas namin. Kasi naglalagdadala po kami ng soft drinks kapag gabi.
So ayan, kung mapapansin nyo po ay unti-unti na pong umokay yung itsura ng aming kwarto. Kanina 'di ba parang kala mo nako nakakadiri talaga tingnan. Pero ngayon yan. So nawala na rin yung uh, mga nakakalat na damit kanina, 'di ba? Ayan yung aso ko si Shopee. Grabe, kahit ganyan ako kabilis kumilos, ang tagal. Kaya po, hindi po talaga bihira yung misis. Talagang nakakapagod. Kala nila yung paglilinis lang ng bahay, no, napakadali. So yun, natapos na po ako sa loob ng kwarto. Andiyan na po ako sa balkonahe namin. So yun, ang daming sako kasi po may mga nakalagay po yun na uh, lumang damit. So wala akong bodega. Kaya dyan ko na lamang siya nilalagay. So wow, yan. Diba? Ang ganda kapag malinis. So hindi siya kaya kanina na talagang di mo maintindihan talaga. Ayan, nilalagyan ko po pala yung uh, nasira na ano na sticker. Kasi may nasira po siya. So nilalagyan ko po ulit. Kasi yung uh, wallpaper pala nabili ko is mabilis pala siya maano, masira kapag naano siya ng matalim or mabigat. So napupunit agad siya. Buti na lang may mga extra pa ako.
So, yan pala mga ka-Lady Love, yung ganyang sticker, pwede po yan sa mga kahoy, plywood, basta po makinis. Ayan, katapos ko nga mag, uh, maglilinis dun sa taas, laba-laba naman tayo. So, kanina napakakabilis kong kumilos. Tapos ngayon, kala mo bago akong manganak na kong kumilos. So, ganyan lamang po sa aming C R. Ayan, uh, balde lamang yung binabalnawan. So, ayan, hindi pa ako matapos-tapos yan. Matagal pa ako matapos pag banlaw kasi po minsan may bibili, tatayo ako, titigil, may bibili ulit. Kaya kung mapapansin nyo, tingin po ako ng tingin sa likod ko kasi nga, baka hindi, kasi dyan sa C R hindi ko po masyadong marinig yung kapag may bumibili, o diba yan, no? So, ayan, natigil na ako ng aking work kanina ng paglalaba kasi nga may, may tao. So, back to work. <laughs> O, diba? Yung paglalaba ko talaga abuti ng ano yun, abuti ng maghapon. Pero ko konti.
Finally, natapos na din po ako maglaba. Yan. So, isasampay ko na lamang po siya. Uh, tatapusin ko muna ang aking paglilinis ng isda kasi po magluluto pa po ako ng pananghalian. So, diba? Kala mo ano yung ano yun, yung katawan ko wala kapaguran. Paglinis ng bahay, paglaba, pagbantay ng tindahan, pagluto. Naku! Yan, yung kutsara lamang po ang ginagamit ko niya ng pagkaliskis. Kasi maano naman yung kaliskis eh, malambot naman. So, hindi mo, di ba yung paglinis ng isda, hindi talaga gumamit ng kutsilyo. So, ngayon, isasangag naman natin yung tirang kanin kagabi. So, siya na yung ating magiging pananghalian kasi sayang naman yung, ano, yung kanin. So, lagi kasi kami may tirang kanin. So, yung ginamit ko lang din dyan ng mantika, yung pinagparituhan ko ng isda. So, eh, hindi ko po sinasama yung uh, tutong kasi matigas. So, pinipili ko lamang talaga yung kanin, yung malambot.
So, ayan, ihalo-halo ko na lamang siya. So, hindi ko na siya nilagyan ng asin kasi maalat na yung, yung mantika na ginamit ko kasi pinagprituhan ko siya ng isda. So, lalagyan ko na lamang siya ng konting toyo. So, ganyan, halu-haluin ko lamang siya hanggang sa mawala yung uh, basa niya, yung tubig na, na ginamit ko kanina para lumambot siya. And, yan. Lagyan na natin po siya ng toyo. Kunti lamang po para hindi po maalat. So, yan. Nilagyan ko na po ng tubig yung tirang tutong sa kaldero para po lumambot na siya at madali pong hugasan. Halo na naman po tayo ulit. So, ganyan talaga yung sinangag. Ginahalo-halo talaga siya. Hindi siya yung kanin na papabayaan mo lang. So, no. Mas okay po kasi na hinahalo siya para pantay-pantay po yung pakaluto.
So, ayan, patay na natin ang apoy. Okay na po yan. And ito pala yung pritong isda na naluto ko kanina. Yan. Yung nililinisan ko isda kanina, di ba? Yan na po yung uh, finished product niya. Di ba napakasarap? So, yan. After ko pala ng aking mga trabaho, yan, nakapagligo na ako, maglotion na ako, yan, di ba? Retouch naman tayo ng ating sarili. Sa sobrang pagod. And after ko maligo, makapag-retouch bantay na ako ng aking store. Ganyan yung talagang aking everyday na ginagawa. Bantay ng store, kakapagod, di ba? So, ayan, ina inaabot na po ako ng antok niyan. Sobrang pagod. So, nakakaramdam po ako ng antok. And bukod sa magbabantay ng tindahan, tayo po ay nagsishake din po tayo. Yan. Nagsishake, nagpa-popcorn, nagpa-price. Yan. Thank you.